Wala na. Dilim. Dagat. Lakad tayo. May tao ba? Ah, wala naman tao. Ah, meron. Ang dilim dito. Lakad, lakad. Yun o. Unang gabi ng tulog dito sa Nagsasa. 7 minutes 50. Bayan natin ano ng ilaw ah. Yun o. Grabe siya. Bukas papanikin namin yung bundok doon. Madilim lang talaga ngayon. Solo flight. Yun. Yung mga camp. Maalat. Tayo matutulog ngayon. Mamaya mag-charge na ako sa lowbat na ako. 100 ng full charge ng ano dito.